Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome to my YouTube channel. Once again, if you are new to this channel, please welcome, and of course, to our new subscribers, returning subscribers, hello, shout out to all of you. Thank you so much for your love and support, and I really appreciate it. Yeah, so for today's video, mag-tutorial na naman tayo at syempre ang tutorial natin for today ay ituturo ko kung paano ako gumagawa ng aking thumbnail. So ano nga ba ang kahalagahan ng thumbnail at para saan ba itong thumbnail na ito? Ayan, so ang ito ang video natin for today. So sana kung interesado kayo dito sa ating tutorial for today, kung interesado kang maglagay ng iyong thumbnail sa iyong video or kung hindi ka pa marunong maglagay ng thumbnail sa iyong video, ayan, samahan niyo ulit ako dito at ituturo ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng aking thumbnail. Kasi may kanya-kanya tayong thumbnail, pero gusto ko lang i-share sa inyo para meron din kayong idea kung paano. Yung mga hindi pa marunong maglagay ng thumbnail, pero alam ko yung mga marurunong dyan, ayan, so congratulations. Pero yung mga hindi pa marunong maglagay ng thumbnail, yan, at saka syempre yung mga baguhan pa lang dito sa YouTube na hindi pa marunong maglagay ng thumbnail, ayan, so samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo. Ayan, so tara na. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na to, ayan, pakisubscribe na rin yung pakipindot na rin yung subscribe button down below at huwag din kalimutan pindutin yung bell button para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. Yan. So maraming salamat. Ayan. So ano nga ba ang kahalagahan ng thumbnail? Ayan. At para saan ba ang thumbnail? Ang kahalagahan ng thumbnail ay pangpa-attract sa mga viewers at mapapaklik ang mga viewers sa iyong video nang dahil sa iyong thumbnail. Kumbaga maganda yung thumbnail mo at mapapaklik yung mga viewers at mag-curious sila kung ano ba itong nandito sa video na ito. So, pag nagbabrowse kayo sa YouTube nyo, makikita yung mga thumbnail dyan. Ayan, magbabrowse kayo niyan, makikita yung mga iba-ibang thumbnail. So, syempre, pag nag-browse kayo, tapos may nakita kayo kakaiba, tapos parang na-attract kayo sa thumbnail na to, mapapaklik kayo talaga sa thumbnail na, thumbnail na yan, kahit hindi nyo alam kung ano yung nilalaman ng video. Ayan, so parang nag-clickbait ka ba sa mga thumbnail na yan? So, ganyan ang, ang kanya. Ganyan ang sinasabing thumbnail. So, saan makikita ang thumbnail? So, ito na nga, dito nyo makikita yung mga thumbnail. Yan. Bakit na ba hindi nakikita? Ayan. So, pag nagbubukas kayo ng YouTube nyo, pagbukas nyo ng YouTube nyo, nakikita nyo yung mga thumbnail na yan. Ayan. So, yan ang makikita nyo mga thumbnail. So, yan ang sinasabing thumbnail. So, ano ba ang kahalagahan? Ayan. So, pangpa-attract. Yun yung isang dahilan kung bakit tayo gumagawa ng ating mga thumbnail. At para saan ba yun? So, ano bang nakukuha natin sa thumbnail na yan? So, syempre, ang thumbnail na yan ay nakakadagdag din views sa ating uh, video. Yan ang kagandahan pag naglalagay tayo ng thumbnail. Ayan. So, Tara na, umpisahan na natin kung interesado ka dito sa paggawa ng thumbnail at kung hindi ka pa marunong sa paggawa ng thumbnail, ayan, samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo one by one. Huwag na natin patagalin, umpisahan na natin. So, let's go! Okay, so nandito na tayo sa ating phone screen. So, ang una muna natin gawin ay kung na, meron ka ng photo, ayan, kumbaga meron ka ng photo para hindi ka na mahirapan mamaya. So, punta ka dito sa Google. Ayan, so dito ka na pumunta, direct dito. Tapos, i-, i-kuhan mo lang, search mo lang ito or i-type mo lang ang remove background. Ayan, so dito ako kumukuha ng, uh, dito ako nag-edit ng aking or nagtatanggal ng background ng aking photo. Ayan, so direct punta ka dito sa upload image para mas mabilis. Ayan, ah, wait lang natin. Ayan, so upload image. Okay, so meron na akong uh, picture dito. Ayan, so kagaya nito, tatanggalan ko siya ng background. Yan ang uh, eh, gagamitin natin mamaya sa ating thumbnail. Yan, so yan yung una mo natin gawin para mamaya dire-diretso na tayo. Okay, so ayan, natanggalan na yung background, di ba mas madali lang? So isave mo lang siya. Ayan. Oops. So wait lang natin ng konti yan, mga kwan lang, seconds, minutes lang yan. Mabilis. Tapos kung hindi pa, hindi ka pa satisfied sa isa, meron pang isang choice. So kailang meron tayong mga options, di ba? Options. Ito. Kagaya niyan, meron tayong options. So at least, kung hindi mo gusto yung isa, meron yung isa. Ayan. Pero dito lang sa pag-i-edit ang may options, ha? Hindi sa pag-ibig. <laughs> Joke. Ayan. So wait lang natin yan. Okay. So wait, wait lang natin. Medyo mabagal-bagal. Ayan. So try pa natin ang isa. Baka mas mabilis pa yung isa. Okay. Ito. Yan. So at least meron tayong mga option. Tatlong option kung pangit yung isa. So depende kasi yan kung paano mo iset sa yung um, thumbnail mamaya. Ayan. Pag mag-edit tayo mamaya sa ating thumbnail. Okay. Oh, bakit bumagal ngayon? Okay, ayan. Okay na yung isa. Oh. Ayan. So isave natin. Okay. Save. Ayan. Download file. Download. Ayan. So, ayan. Ganyan. Di ba ang ganda? At least walang one, talagang tanggal talaga yung background. Dito ako kumukuha ng, uh, dito ako nagtatanggal ng aking background. Ayan, di ba ang gandang linis? Okay. So, ilan na yun? Tapos iyon, masisave na yung, uh, masisave na yung video, uh, ah, video, masisave na yung photo doon sa yung phone gallery.
Save. Mamaya i-check natin no, nandun, kung nandun na sa gallery natin. Okay. Ayan, kung na-save na yan, mag, magsasabihin niya dito double again, download again, cancel. Kasi naka-download na yan. Mamaya madoble-doble pa. Ayan. So, basta yan yun. So, at least meron na tayong na-upload. Ayan. So, balik tayo doon. Puntahan natin doon sa uh, phone gallery natin. So, dito tayo sa phone gallery. Okay, ito. All photos. Dito, ayan. So, nan may dalawa na tayong na-upload. Ayan. So, ito siya. Ayan. So, di ba natanggalan na ng background? Okay. Tapos, ito yung isa naman. Ayan. Yung isa hindi pa na-download. Ayan. So, at least meron na tayong dalawang choices. Ayan. Gusto ko lang ituro sa inyo kung paano ako nagtatanggal ng aking uh, photo background. Ayan. So, balik tayo. So, ngayon, punta naman tayo dito sa ating KineMaster. So, punta tayo dito sa ating KineMaster. So, i-landscape ko lang. Okay. Oops, di pa na-landscape. Okay, create. Ah, dito, dito meron tayo. Or, okay, dito, create new. So, ang ratio niya ay sixteen by nine. So, lagyan ko siya ng title para alam ko kung saan na yung thumbnail na ginawa ko. Thumbnail uh, tutorial. Okay. Yan, lagyan natin. So, ang ratio natin is sixteen by nine. Tapos, check natin. Create. Ayan, balik tayo. Okay, nandito na tayo sa ating kwan. Ngayon, pipili tayo ng background na gusto natin. Ayan. So, kung wala ka pang background, meron naman si KineMaster na ino-offer dito na background. So, pwede kang mamili. Ma- actually, marami namang pipilian yan. Oh. So, usually, ang ginagamit ko dito, ito. Gustong-gusto ko ito. Ayan, yan, yan. Yan ang gusto ko. Ayan. So, close natin yan. So, ganyan. So, ito yung magiging background ko. So, gusto-gusto ko yung kulay na ganito, sky blue na may puti-puti. Ayan. So, ngayon, hanapin natin yung video na, or video. Ano ka ba, Ronnie? Anong video? Picture na tinanggalin na, tinanggalan natin ng background. So, punta tayo dito sa media. Tapos, hanapin natin itong download or click natin itong download. Ayan, click natin. So, nandito na nga yung dalawa. So, kumbaga ito. Oh, may choices naman tayo. Eh, dalawa tayong choices dyan. So, i-click natin ito. Ayan, ito. Okay, ayan. So, lakihan muna natin. Tapos, i-crop natin ng konti. Ayan, crop natin ng konti yan. Oops. Ayan, kumbaga, oops. Ayan, so na-crop natin ng konti, ganyan. So, adjust, adjust natin kung saan pwedeng ilagay dito.
Ayan. So, kung gusto mo naman na siya ng lagyan ng borderline, di ba? Meron sa aking thumbnail may mga borderline. So, hanap ka rin dito. I-scroll down mo lang to sa ayos. Scroll down, hanapin mo itong outline. So, click mo lang itong outline. Tapos, enable mo. Ayan, so itim. So, palitan mo, kung gusto mo yung itim, itim na yan yung outline niya, pwede. Nasa iyo yung choice. Yan. So, akin, gusto ko puti. Ayan, so click ko itong white, tapos check. Ayan, so adjust mo rin kung gaano ka thick yung, yung one borderline. Ganyan, ganyan, ganyan. So, ako gusto ko ten lang. Yan, ten. Nasa iyo yung open option dyan. Ayan, nasa iyo. So, akin ten ang pinipili ko. Okay. So, i-adjust natin ng konti yung picture natin. Yan. Kung gusto mong lakihan, ganyan. Nasa inyo ang kwan dyan, option dyan, kung saan nyo pwedeng ilagay. Basta sample, ayan, ganyan. Ah, ganyan ang ginagawa ko. Ngayon, maglalagay tayo ng, ilalagay natin yung title natin. So, paano gumawa ng thumbnail? Okay. Click natin itong text. Okay. Tapos, uh, depende sa'yo kung uh, gusto mo lahat ay capital letter or kwan, depende. Yan. So, try natin ang capital letter lahat. Paano gumawa ng thumbnail? Ayan. So, lagyan question mark. Ganyan. Okay. Ayan, adjust natin. So, ito na puti, di ba? White siya. So, pwede nyo palitan din yung color ng kuha natin, letterings. So, gusto mong palitan yung color ng letterings, punta ka dito sa color. Click mo lang yan. Tapos, click natin ang, um, kasi lahat na sinasuggest ay mga bright color. Yan. So, try natin yellow. Yan. So, ilagay natin yellow. Check. Ayan. So, naka-check na nga siya. So, medyo mali, mali, hindi pa kita yung letterings niya, di ba? So, punta tayo dito sa uh, font. So, yung font niya kasi maliit, hindi masyadong kita. So, palitan natin yung font natin. Click natin tong font. Ayan. So, meron na ako dito nilagay na favorite. So, gustong gusto ko itong B font. So, click natin yan. Okay. Ayan. So, medyo malaki. Adjust natin ng konti. Ganyan. Adjust natin ng ganyan. Ayan. Pagka-shine natin dito sa taas para kitang-kita. Tapos, ngayon, lagyan naman natin siya ng borderline. Or lagyan natin siya ng outline. Outline naman dito. Enable natin. Ayan. So, at least kitang-kita na siya. Tapos, kung gusto mo naman lagyan ulit ng, hmm, ng glow, click mo lang itong glow.
Enable mo siya. Tapos, depende kung anong kulay gusto mo. So, ang pipiliin ko dito is puti. Yan, white. Tapos, hindi kita, di ba? I-adjust mo lang itong, spread mo lang itong ito. So, hindi pa masyadong kita. Ayan, ganyan. Tapos, ibaba mo yung size niya. Ite, ayan, puti yan. Medyo lumalaki na siya. Ayan. So, ganyan siya. So, hindi pa masyado, kung hindi pa ka-satisfied sa ganyan, pwede mo rin siyang lagyan ng background color. Ayan. Click mo lang itong background color. Enable mo siya. Ayan. So, kung gusto mo ilagay lahat ang full width background, enable mo lang to. Click mo lang to. Ayan, para ma-, ma-adjust ng ganyan. Okay, so ganyan siya. Di ba? Kita-kita. Adjust mo lang. Nasa iyo pa. I-adjust mo lang yan. Lakihan mo. Ayan, ganyan. Tapos yung photo mo naman, para ma-adjust mo rin, click mo yung photo. Adjust mo ng konti. Ayan, para kumbaga tinuturo mo yung title. Ayan. Baga ganyan. Okay, nasa inyo na yan. Basta ganyan. So, paano gumawa ng thumbnail? Ganyan. Tapos, para saan ang thumbnail? Or, yan. Pag okay na yan, okay ka na dyan. Yung title, paano gumawa ng thumbnail. Tapos, kung gusto mo naman ilagay yung mga ginagamit mo, kumbaga, kuha ka ng icon, icon. Icon ba tawag doon? Ayan. So, lalagay din natin ang phone. So, hanap tayo dito. Actually, meron na akong na-edit na phone dito. Ayan. So, syempre, ginagamit ko iPhone. Ayan, meron akong na-edit ditong phone. Ayan. So, lagay mo lang dito yung phone din. Syempre, yan ang ginamit mo pang edit phone. Ayan. So, lagay mo lang dyan. Okay, ganyan. At, syempre, KineMaster. Ayan. Kung gusto mo ilagay din ang KineMaster editing, ilagay mo rin dito. Depende sa'yo yan. Ayan. So, ano pa ba ang ilalagay natin ditong background? Google. So, punta tayo dito sa, yan, hanap tayo dito ulit. Ayan. So, ano ba yung mga ginamit kong editing? Ito, Google, kumbaga, yan. Yan, sample lang yan, guys. Sample yan, guys. Ayan, kumbaga, ganyan. Ganyan. Depende sa'yo yan. Basta, ayan yung mga sample natin, yung ginagawa natin. Ayan, yan yung sample natin. Tapos, kung ano pang gusto mong idagdag, depende sa'yo. Nasa inyo ang desisyon dyan or nasa option mo yan kung ano pa yung mga gusto mong ilagay. Basta ito ang ginagawa ko pa, ito yung ginagawa ko para gumawa ng thumbnail. Ayan. So, kung gusto mo rin lagyan ng uh, crop, i-crop mo lang ng konti or okay na yan, okay na yan. Lagyan mo lang siya ng, kung gusto mo siyang lagyan ng, ano ba yun?
line, border line. I-crop mo, huwag na lang. Ayan, ganyan. So, basta ganyan siya. Ayan. Kung gusto mo uh, lagyan ng outline, ganyan, outline mo lang siya, click mo lang yan. Tapos, palitan natin ng color na puti. Ayan, para mas maganda. Ayan, ganyan siya. So, may borderline na siya. Ganon din sa phone. Kung gusto mo lagyan din ng uh, outline, sige, lagyan mo lang din siya ng outline. Yan, sa akin puti, para naman kita. Yan. So, ganyan siya. Adjust, adjust mo lang. So, ayan. Tapos, kung gusto mo rin nung ilagay yung KineMaster na icon, nasa iyo yan. Kasi, hindi ko pa na, <laughs> hindi ko pa na-screenshot. So, ganyan siya. So, depende kung anong gusto mong ilagay din dyan or maglagay ka rin ng baga. Using, ayan, magdagdag ka. Kung wala kang icon ng KineMaster, lagay mo din dito using KineMaster. Okay, KineMaster. Ayan. Ayan, ganyan. Diba? Mas puti yan. Tapalitan natin o lagyan natin ng kulay. Ayan. So, baga red naman piliin natin. Ayan, para maiba naman. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng uh, outline. Yung line niya. Ayan. So, okay na yung ganyan. Red, black, o at least kitang-kita. Tapos, kung gusto mo ulit lagyan ng shadow or glow, click mo yung glow, enable mo siya. Tapos, pili ka kung anong gusto mong kulay. Ayan. Gusto ko puti. Tapos, i-tick mo lang siya. Ayan. I-scroll mo lang to doon. I-full mo siya. Tapos, yung size naman, ganun mo siya para medyo kita yung puti. Ayan, baga, ganit thirty, thirty, ayan, ganyan. So, ayan, ganyan siya. Ayan, lakihan natin. Ayan, using KineMaster. Ayan, so yan ang paggawa ng thumbnail. So, depende sa'yo yan kung ano na yung gusto mong ilagay dyan. So, okay na yung ganyan. Parang okay na yun sa akin, okay na yung ganyan. So, paano gumawa ng thumbnail using KineMaster? Siyempre, ganyan na yan. So, pag okay na yan, yan, pag satisfied ka na sa ganyan, so, depende sa inyo gan. Ayan, adjust natin ng konti itong photo. Ayan, ganyan siya. Ayan, para tinuturo mo yung, uh, di ba, ganyan, para medyo maganda-ganda. Okay, so pag okay ka na sa ganyan, actually, medyo kwan pa. Lakihan natin ng konti para naman di masyadong kwan yung space. Lakihan din natin itong letterings. Ayan. Adjust lang natin, ganyan.
Tapos, i-move natin ng konti itong photo. Or ganyan lang siya. Yan. So, ayan, ganyan. So, so pag okay na kayo dito sa ganyan na thumbnail nyo, click nyo lang ito. Save. Click nyo yan. Capture and save. So, means ma-save natin sa gallery. So, click natin itong capture and save. Okay, so okay na yan. Punta tayo doon sa gallery. Hanapin natin doon kung saan na yung ating ginawang thumbnail. Click natin albums. Oops. Okay, so andito na nga. Ayan. So, iyon na. Okay na yan. So, ngayon, kung gusto mo naman ilagay sa iyong YouTube channel, ayan. So, kung meron kang na-edit ng video, ayan, punta tayo dun sa YouTube Studio. So, punta tayo dito, YouTube Studio. Tapos, kung baga maglalagay tayo ng thumbnail. Ayan. So, click natin yan. Click natin content. Click natin yan. So, kumbaga ito, example natin to ha. Meron akong premiere mamaya. So, kumbaga ito. Ayan. So, click na, palitan natin yung thumbnail na yan. Click natin yan, itong tatlong dots. Yan. Kung paano naman tayo maglagay ng thumbnail na sa ating video. So, click natin yung edit. Ayan. So, ganyan siya. So, ito yung thumbnail ko. Ayan. Yung, yun yung uh, papalitan natin ngayon. Ilalagay natin yung bago nating ginawa. Ayan. So, click natin yung lapis na to. Yung nandito sa left side. Click natin yan. So, ganito ang makikita nyo ngayon. Diba kung hindi kayo naglagay ng thumbnail, makikita nyo yung nandito sa baba. Ayan, itong mga one, two, three, ayan. Pag hindi kayo naglagay ng thumbnail, ito yung mga lalabas sa thumbnail nyo. Diba? Walang mga title, kung ano lang nandyan. Yan yung sinasuggest ni YouTube kung hindi kayo naglalagay ng thumbnail. So ngayon, ang gagawin natin, asan na yung video na ginawa natin, oh, video, asan na yung thumbnail na ginawa natin? Click natin yung itong change. So papalitan natin itong thumbnail na to. Change. Ayan. So ngayon, click natin itong using KineMaster. Ayan. Sample lang natin to ha. So ito yung ginawa natin ha. Ayan. Thumbnail. So yan yung ginawa nating thumbnail. So pag okay na yan, done. Click natin itong done. So done. Ayan. So click natin ang save. Save. Okay, yan. Nakasave na. Ayan. So nandyan na. Nakikita na. Ayan. So meron na dyan. Okay na yan. So punta naman tayo dun sa YouTube. Tingnan natin kung okay na ba yung thumbnail natin. So check natin dito sa YouTube.
Okay, punta tayo doon sa ating YouTube. Okay, click natin to, your videos. So, andito na nga, ayan, ito, oh, may thumbnail na using KineMaster. So, ayan guys. Yan. So, balik natin, palitan natin yun baka makita ng mga viewers natin bakit iba na yung thumbnail ko. <laughs> Ayan, so balik tayo ulit doon. Kung gusto mo ulit palitan, ibalik na yung dating nilagay mong thumbnail dito. Ayan, balik ka sa YouTube Studio, click mo yung tatlong dots, edit, tapos hanapin mo yung dati mong, uh, ayan, change. Ayan, kung gusto mong palitan, ayan, ito yung dati kong thumbnail. Ayan. So, pag okay na yan, done. Is click mo tong save. Ayan. Okay, so yan, nakasave na siya. So, balik ulit tayo doon sa YouTube. Sige, balikan natin dito. Ayan. Refresh natin. Ayan, so bina-, naibalik na yung aking title, dating title. Ayan, so ganyan siya. Okay. So, sana nasundan nyo guys. Ayan. So, sana may natutunan kayo dito sa aking basic, uh, tutorial sa paggawa ng ating thumbnail. So, that's it for today guys. So, maraming salamat. God bless to all and bye for now.